Ay! Ayan guys. Ayan, kumusta kayo dyan? Akala ko kasi picture, nag-i-start pa lang ako. Ayan, magandang hapon. Kumusta, kumusta for today's video. Nakapagala kami ni Chuchay sa bayan. Naggala kami ni Chuchay sa bayan. Eh, magpapaano siya, bibili siya ng nipper. Tsaka bibili siya ng tsinelas niya. Eh, ano, masama eh, pareho kami, ma-, masamang ano, pakiramdam namin pareho, pero kailangan eh, kasi kailangan niya sa trabaho rin guys. Akala ko kanina picture lang, <laughs> start na pala ng video. Ayan guys. Andito na kami sa bahay, hindi na ako nag-start kanina kasi ano, ay mainit. Ah, para makasagap naman ako ng ano, ng hangin. Kaya sumama ako. Tsaka hindi ko rin alam. At saka ito masama rin ang pakiramdam kaya sinamahan ko na rin. Bali, saglit lang naman kami kahit mainit.
Payong pala tayo eh.
Kahit mainit guys. Ano, ito mainit. Ayaw niyang buksan ng payong. Kaya mo nang mangitim. Kasi dumaan muna. Dadaan sana kami sa Dunkin. Mamaya, daan-daan lang. O, bibili muna siya ng nipper dahil yung nipper niyang nabili ay ano, mapurol. Tsaka napudpud ang dulo. Baka pag nam-, baka pag bumili ka tapos pinaano mo, titingnan mo yung dulo kung ano ha. No? Sabi, hindi mo na yun mairereklamo, di ba? Yung pin-, pinahasa mo, no? Kasi nagamit mo na. Hindi mo tiningnan kasi. So, yun guys, nandito tayo. Bilihan ng mga nipper at saka mga pangkulay. Electric pan nga, be.
Sige lang po.
Andito na kami. Bilihan ng, uh, pangkulay. Saka nipper. Dito na kami bibili ng, anong bibili ni Chuchay? So, ito guys, kung, uh, tingnan natin kung anong nabili ni Chuchay na nipper. So, ayun guys, yung mga nipper na available dito.
Kaya, kaya lang, organic pa yan. Wala pa siyang mga talim.
Wala pa mga talim.
Ano yun, libre na sa ano, sa hasa pag dito na bumili.
Kaso wala na nga.
Discounted lang.
Kaso wala na yung maghahasa daw.
Wala ano?
Nakauwi na po yung maghahasa. Hanggang four lang po kasi hasa.
Oh, four na ba ngayon?
four o'clock.
Magkano to?
Yun, lagpas na pong four, nakauwi.
Magkano to, be?
four ten.
Anong oras ang bukas bukas?
seven. Pero ang hasa po, eight to four lang.
eight to four? Eh di daan ka muna rito. Pag pumasok kang init,
Bukas na kayo.
Opo. Pero ang hasa po kasi eight nag-aano.
nag-i-start. O, papasok ka na. O di bago maaga ka umalis. Tapos, mag, para, para ikaw na yung unang-unang ano, una, saka ka dumiretso ng pagpasok.
Pwede rin, pwede nyo lang hintayin.
Pwede naman ikaw na lang magpahasa bukas.
Ganon.
Bakit ako? Ikaw pwede naman eh.
Eh, papasok ka na, di ba?
Papasok na ako.
Uy, di sayang naman, magagamit mo na sa trabaho.
Ito na yun, wala nang ano.
Ano to? To, nipper sa mga ano. Pag makakap...
Ayan, six fifty-five.
Ito, six fifty-five.
Malaki naman yun eh.
Para sa kuko na to, sa kuko.
Pang pedicure.
Ah, hindi pwedeng ano.
Malaki kasi nabili ko sa'yo nung nakaraan.
Ayan, maliliit. Ito sa buhok.
Ayan, madam, salin din, madam.
Ito sa buhok. Sabi, ito razor.
Ito na lang.
Ayan. Magkano yan?
four ten. Iwan nyo na to, madam.
Hindi.
Okay. Babalikan nyo na. Gusto nyo, ma'am, iwan nyo to. Tapos bukas pagpunta nyo, hasa na to. Anong oras po ba kayo pupunta?
Hindi ako maka... Hindi ko alam eh.
Hindi masisure. Hayaan mo siya.
Kunin nyo na to.
Kukunin na.
Magaling lang po yan. Wala ko ng pag.
Wala pa na. Okay lang.
Pag wala pa?
Ano pa po?
Wala na.
Yan lang.
Pag wala pang?
Salin.
Ganun.
Ah, oo.
Kaya,
Mm, yan. Cutex, guys. Hindi kayo ditong Cutex. Ito, lahat ng klase. Pang, uh, spray sa buhok. O, ito, pang spray yan. Ito yung mga Cutex. Sari-saring kulay, natural.
Pambata.
Ayan o, guys.
Di daw. Ay, madam.
Sari-sari, o, diba?
Magkano? four ten. Hindi nyo pa. Ay, hindi.
Wala na yung maghahasa daw.
Hindi nyo balikan bukas. Ayaw nyo po balikan bukas? Para sa ano.
Hindi niya sure eh, kasi ba, may, may, may sakit kasi siya, kaya baka hindi alam kung
Di daw sure eh. Balik nyo na lang. Pag ano, pasa nyo, twenty-five lang.
one eighty-five.
Asa. Bale, resibo na lang.
Oo.
Kasi po, ang bagong hasa, twenty-five lang.
Ayun yung mga,
Pag luma, forty.
Ngayon, pag ipapasa niya, sabihin niyo, bago yan, hindi lang napahasa nakaayos.
Nagamit.
Kahapon, no?
Uh, discounted.
Da, ano, kas, ano lang, may sakit. Kung hindi siya kasi nalalagnat yan, baka hindi makabalik agad eh. Kaya nag-aalala siya eh. Ayun, may resibo na tayo, guys. Milyones po. <laughs> Choy.
Pangalan po. Choi?
Oo. Ay, Mari, Choy.
Store. Lagyan mo store nipper.
Lagyan mo. Sige na, Choy.
Store nipper.
Yan, baka kasi.
Ma'am, dagdagan mo pa item. Pag naka five hundred, may raffle ticket ka. Ayan o.
Hindi na po, wag na. Hindi kami nananalo, nananalo dyan.
Ah, sige po. Okay lang. Suggest lang namin yun. Baka
Hindi.
Teka mo.
kasi.
Choi na lang.
Choy. Oo, yun. Yan, Maricho yan eh. Choy ako eh. Sa kanya yan.
Lagyan mo store na nipper.
Oo.
Ano? Store.
Umayos na.
Orig na lang nilagay ko eh.
Sige po.
Ito po.
Kasi di ba yung mga diamond, ano, ibukod pa?
Wala eh.
Malo.
Ito, isa na lang yun.
Hindi, alam, ano po kasi, bumili kami bago, alam niyo ba, ano, yung nipper na, naalala niyo marami akong pina, kaming pinahasa dito. Yung dulo niya kasi, hindi pantay-pantay, hindi niya nagamit. Na, na, syempre, na, nalipasan na ng panahon, ng ilang araw.
Hindi i-release ng naghahasa yon kung hindi pa ayos. Baka po yun na, na, na-try na rin, nagamit yung dulo.
Hindi yung, yung nipper na dito ko nabili, okay, maganda yung hasa.
Yung, oh, ah,
Kilal, alam ng naghahasa yung i-release nila pagka
Meron kasi akong binibilan talagang nipper sa Balibago. Yun ang di niya nakuha yun.
hindi niya nakuha hasa.
Pero yung dito kong binibili sa Hortaleza, naku, maganda yung hasa.
ayun.
Hmm.
Magal, magaling ang maghasa kasi dito. Hindi siya nagre-release ng nipper hanggat hindi pulido.
Kasi hindi ko na, hindi ko na ito nagagamit yung maliliit. Pero napahasa ko yung ginagamit ko.
Ay, hindi na talaga.
Ang hindi ko nagamit,
Pag ano ma'am, pag may time ka pa sa maganda maghasa, di yung naghahasa namin. Talagang
ang hindi ko nagamit yung hindi ko dito nabili.
Ah, ganun.
Yung sa Balibago niya.
magandang maghasa yun.
Dali nyo na dito yun, ma'am. Para maayos. Yung nipper na yun.
Basta yan, pag pinasa mo dito, twenty-five na. Discounted ka na.
Ayun. Tara na, salamat.
Oo. Thank you. Kutsilyo mo, mama.
Po.
Mga gunting.
Ha?
Ah, gunting.
Kutsilyo. Thank you po.
Sige ha. Ayun, nakabili na tayo, guys. So, ayun, nakabili na tayo, guys.
Item ko.
Ng gamit ni Chuchay.
Paano ko magagamit ito bukas?
Sabi kong, ano, dumaan ka ng maaga. Madal
Punta tayong Balibago kaya?
Balibago? Ay, wala na doon. Lalo na wala na doon.
O, ikaw na lang bukas.
Sa Balibago?
O kahit dito na lang.
Sayang yung pamasahe ko naman bukas.
Wala naman sa mamatig na hasaan eh.
Oh, wala. Ano, ang tawag dito? Sayang naman yung pamasahe kung ako pa tapos eh, papasok ka tapos hindi. Kung ikaw na rito, magkano lang naman ang ano, umaga ka umalis. Isang araw ka lang naman gigising ng maaga. Alas siyete o, mga seven, mga seven, aalis ka na din. Magpaalam ka lang na malilate ka kasi hindi mo inabot ang maghahasa dahil nilagnat ka. Diba? Ang daming alam. Ang daming alam, diba? Guys. Kasi nilalagnat siya eh. Hindi namin inabot ang maghahasa kasi dapat kanina pa kami umag.
Kahit.
Oo. Ayun, nakabili ng ice. Hindi ko na pala naipakita yung palengke. Hindi na uwi na kami, guys. Mabili si Chuchay ng, ng four hundred plus.
Four fifty.
four fifty. Ano kasi yan, liliw. Ah, gawang liliw yan. Kasi pag sinabing gawang liliw, ay matibay. Kaya dumadayo siya doon. Dumadayo siya doon sa bilihan ng ano, mga product ng liliw. Wala. Ang hirap humawak ng camera. So, dyan muna kayo guys dahil ano, pauwi na kami. Hindi ko na pinakita yung pila ng ano, nakalimutan ko na rin kasi nagmamadali kami. Gagabihin na naman kami, maabutin kami ng traffic guys.
Ayan guys, nag Ayan guys. Highway, highway. Pansamantala tayo muna mag ah, sipag ni kuya, dalawa, double purpose po ang kanyang hanap buhay. Ayan guys, Sampaguita. Nagbebendol siya at the same time, siya po ay dispatcher ng papuntang, uh, ay, ng mga jeep na papuntang Cabuyao. Diba? Ang sipag. Si Kuya Poso, shout out sa'yo. Yan. Yan, oh. Mabuhay ka, Kuya. Mabuhay ka sa iyong kasipagan. Ang sipag ni Kuya, no? Highway daw ang pangalan nito, Kuya. Si Kuya, oh. Y- yung poso niyo, napakatagal na. Mm. Dito pa kami nakatira nun. Dito pa kami nakatira nun, eh. Highway. Highway, highway. Ah, diba? Highway Olivares. Highway Olivares. Highway Olivares. Highway Olivares. Abante na daw, sabi ni Poso. May oras. Ah, yun, ang Salon de Santa Rosa, yung branch nila Marichu. Sa, dito sa Mamati, dyan ang Salon de Santa Rosa, kanilang parlor, na pinag, ah, branch ng trabaho ni Marichu. Dito yun sa Mamati. So, ayun guys, nag-travel na tayo. Diyan muna kayo. And thank you for watching muna. Bababay na tayo. Tapos ng ating uh, kaloko, kalokohang are. Ay, joke lang. <laughs> Diyan kasi kami dati nakatira guys. Ang tagal na panahon na. Dito kami nangupahan. Kaya kabisado ko dito. So, ayun guys. Bye-bye na. At uh, like and share po sa channel natin. Paki-comment na rin kung nagustuhan niyo po ang pagbili namin ng niffer ni Chuchay. At ang kanyang uh, sandals, ayaw niya kasi kaninang magpa, magpa-video. Kaya wag ko na daw siyang videohan. Mahiyain, mahiyain ito. Hindi ko katulad, makapal. <laughs> Ang kapal ang pes. So, yun. Bye-bye na. At sana mag-ingat kayo. Huwag niyo kalilimutan i-like ha. Huwag niyo kalimutan guys. Huwag niyo kalilimutan na i-like ang aking video. Bye. Bye.
Kaya para.